Eto oh, yung friend ko, napakagwapo oh.
Wait lang, ano, wait lang. May kukunin lang ako. Tayo mo dyan.
Ang ganda ni Ana. Ang ganda, Barbie. Ah, akala ko si Whamos. Hindi, akala ko hindi ko pa nakikita yung face. Yung nakaano ka lang.
Bakla as BB White.
Bakla ang... Hindi, ang outfit ko, nakamarimar ako kasi ang sabi sa akin,
Yan na, yan na, yan na! Yan na, yan na! Sabi sa'yo, may kukunin lang ako. Ano ka lang, pre? Ito naman minsan lang sa buhay ulit yan eh.
Ah,
hoy, mag-hi ka sa vlog ko para lumakas yung views ko. Mag-hi ka. Mag-hi ka lang, hi.
sa'yo na lang.
Eh! Pre, ito, hindi naman masamang tanong. Kung may pagkakataon na maging friends na lang kayo, friends, lapit ka dito, pre. Magpapagkakataon maging friends na lang kayo, tatanggapin niyo pa rin ba yung isa't isa?
Friends?
Oo, tatanggapin niyo pa rin ba yung isa't isa or kahit na ano lang, kahit na friends o ayaw niyo na talaga, para alam ng mga viewers niyo.
Facebook lang yan. Para decision mo muna.
Hindi, ang daming ikaw tatanungin ko, friends o maging girlfriend ulit?
Hindi, siya muna tanungin mo.
Oy!
Hindi, walang ganun na maging girlfriend.
Ah, hindi, para lang
Walang ganun. <laughs> Eto na! Eto na! Wow! Video, video, video!
pagkakataon. Siyempre, tol, nagkano kayo, nagka-jowa kayo pareho. Bigyan kayo ng pagkakataon maging friends ulit, payag ka ba?
Wala problema.
Kung ano, kahit isang kiss lang, payag.
Ay, wala, wala, wala.
Oy! Sorry, sorry. Hindi, ano lang, kayo na lang.
Ah, alam mo, wala na akong masamang galit eh. Parang magaan ang loob ko ba?
Ano?
Magaan loob ko.
Magaan?
Oh, magaan.
Ay, ba't ka sumisigaw?
Magaan.
Oh, baka dito pa kayo mag-awa eh. Nag-aayos na nga kayo eh. Sige na.
May,
Sira ka ba yan?
hindi. May tamang panahon na para mag-ayos ka.
Hindi ba ngayon?
Basta ako maayos na ako eh.
Pero mahal mo pa.
Kaya,
Hindi, totoo, mahal mo pa bilang friend, bilang ano.
ang bigas, mahal ngayon.
Kaya,
Wala na kasi, hindi, kasi naka-move on na kami pareho.
wait lang. No!
Papanindigan natin to, ha? Papanindigan natin to, ha? Yung salitang move on.
Sure ka dyan.
Ha?
Kailangan nyo. Di sure to, pre.
Hindi, sure yan.
Dapat sure.
Nung time lang ngayon nagalit ba?
Hoy, habaan mo! Wala pa 3 minutes, habaan mo.
Eh, nung time lang ba? Nung time lang nung galit. Pero after nun, wala nang galit eh.
Yung content, oh! Ang dami camera! Hindi, hindi. Pwede bang kumuha? Para malinaw. Uy, may vlog ako. Bigyan mo naman ako ng views.
Oh! Yeah. Buka.
Hindi, lapit, pre, lapit ka. Ano pag-usapan niyo? Ito lang naman yung tanong ng tao. Pre, pakinggan mo muna ako. Ito na, tapang, tapang. Pre, ito lang naman yung gustong linisin ng tao.
Ano yung Raffy Tulfo?
Hindi, hindi ako si Raffy. Ito lang yung gustong linisin ng tao. Kayo ba, magkakaayos pa ba o hindi na?
Hindi, ayos na ako eh.
Hindi, sa ngayon, eh, mahirap mag-decide. Pero kayo, pag-isip.
Hindi, mahirap. Hindi, mahirap.
Hindi, gusto, parehas ko kayong kaibigan eh. Ayoko nang may nasasaktan sa inyo. Oh, gusto niya daw makipag-ayos. Ikaw ba gusto mo, check? Bilang magkaibigan na lang, matatanggap mo ba makipag-ayos sa kanya? Siyempre, ikaw na nga nagsabi, dapat makamove on. So, dapat pagbibigyan mo yung gusto. Ay, bubulong ako sa'yo.
Yay! 5 million views!
May bubulong ako sa inyo dalawa. Ano, kailangan sa atin na. Okay ka na! Okay ka na!
Let's go! Let's go! Let's go! Ala, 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 ala! Pagkakataon. Okay na ba? Okay na ba?